Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang topic natin ngayon. At ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Pero wag na po nating banggitin kung sino po sila para sa kanyang privacy. So guys, narito po ang kanyang tanong. Madam, itanong ko lang po kung nakakasira ng isang relasyon ang hindi na pagtayo ng ari ng isang lalaki. So yan po ang kanyang katanungan guys. Nakakasira ba raw ng isang relasyon kapag hindi na tumatayo si Manoy? Ayon sa aking nakuhang impormasyon, ang hindi pagtayo ng piston ng isang lalaki ay hindi po hadlang para magkaroon ng masayang sexualidad. Marami pong iba't ibang paraan ng pakikipagsiping na maaaring tanggapin ng magkabilang partido at hindi lamang sa pagtatalik na may penetrasyon o pagpasok ng ari sa kuweba ng partner ang magdulot ng kasiyahan sa sexual na relasyon. So ang ibig pong sabihin, hindi po ibig sabihin na kapag ang piston ay hindi pumasok sa kuweba ay nakakasira po ng isang relasyon. Hindi po yun. Dahil yun na nga, maraming iba't ibang paraan kung paano paligayahin o ang isang babae kahit hindi po tumatayo si Manoy. Ang hindi pagtayo ni Manoy ay maaring magkaroon ng epekto sa isang relasyon, ngunit hindi ito palaging nangangahulugan ng pagkasira. No? So, ibig sabihin, meron siyang epekto pero hindi naman ibig sabihin na makakasira talaga siya ng isang relasyon. Ang mahalaga ay kung paano pinangangasiwaan ng mga taong kasangkot ang sitwasyon. So, narito ang mga dapat gawin para makatulong sa problema. Number 1, pagtanggap at pag-unawa. Ang partner na may sakit na impotence o hindi pagtayo ni Manoy ay maaring makaramdam ng kawalan ng kumpiyansa. Ang pagpapakita ng pag-unawa at pagtanggap mula sa kapareha ay maaring magbigay ng suporta at kapanatagan ng lalaki. So yan po yung number 1, pagtanggap at pag-unawa. No, kailangan po nating unawain. Eh kung mahal naman natin ay talaga namang mauunawaan natin, no, na hindi naman talaga mauwi sa pagkasira ng isang relasyon. Kahit ito po'y magkasintahan, mag-asawa pa man. So yan po yung number 1. At ang number 2 naman, komunikasyon. Ang pag-uusap tungkol dito ay napakahalaga. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon tungkol sa pangangailangan, mga pangamba at plano ay maaring makatulong sa pagtugon sa sitwasyon ng parehong panig.
Sa pagtugon sa sitwasyon ng parehong panig po, yan po yung komunikasyon para kayo po ay magkaunawaan. Hindi po ibig sabihin na meron tayong naramdaman, huwag nating kinikimkim na lang natin na kahit alam na natin na ganito ang mga bagay na nangyayari, kailangan po open kayong dalawa. Ito po ang pinakamahalaga na bukas na komunikasyon para maintindihan ng bawat panig. No? Dahil kung hindi rin naman natin sasabihin talaga kung ano yung naramdaman natin, hindi malalaman ng partner natin. So yan po ang pinakahalaga. Number 2, komunikasyon. At ang number 3 naman, paghanap ng solusyon. Ito na. Maraming mga paraan upang mapagaan ang sitwasyon mula sa medical na paggamot hanggang sa terapiya o pagbabago sa pamumuhay. So ang ibig sabihin, gawan po natin ng paraan kung maaari, baka mabigyan pa ng solusyon, no? Nandyan yung tinatawag na sa medical na tinatawag, magpapunta tayo sa doktor, no? Magpagamot tayo. At yung baguhin natin ang lifestyle natin, baka doon makukuha lang siya kahit hindi na pumunta sa doktor. Pero kung namumroblema na talaga tayo, kailangan na nating pumunta sa isang doktor para magpakonsulta. Yan po yung number 3, paghanap ng solusyon. At ang panghuli naman, pagmamahalan. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang nakabatay sa pisikal na aspeto ng relasyon. Ang relasyong nagtatagumpay ay nagbabase sa pagtitiwala, pagpapahalaga at pagmamahalan sa isa't isa, sa kahit sa mga hamon at mga pagsubok na tinatawag. So ang ibig sabihin, kung talagang nagmamahalan po kayo, wala pong hindi po posibleng na magkaintindihan po kayo dahil yun na nga, hindi po nakabatay sa pisikal lang o sa pakikipagtalik lang ang aspeto ng isang relasyon. Dahil kung yan lang ang babasihan natin ay wala na, hindi na magkasundo lahat kung may mga nararamdaman na iba-ibang mga sakit yung mga magpartner, di ba? So, ang pinakamahalaga talaga ay yung pagmamahal talaga. Pagmamahalan sa isa't isa kahit sa mga hamon at mga pagsubok na nangyayari sa ating buhay. So guys, kung ayaw tumayo ni Manoy, gamitin po natin ang ating dila at mga kamay para sa ganitong paraan, hindi po mabibitin ang ating partner at malalabasan pa rin kahit na walang aktwal na pakikipagtalik. Alam nyo ba guys na mas gusto pa ng ibang kababaihan yung dila ng kanilang partner kaysa yung aktual na pakikipaglabanan. Alam nyo guys, maraming marami akong kakilala na mas gusto pa nila yung dila, lalo na pag kinakain yung tahong nila, yung mani nila, ay mas doon sila nakakaraos kaysa yung aktual na pakikipaglabanan, no? So, gamitin po natin yung dila natin, pahabain po natin yan, at sisirin po ninyo, araro rin po, araro, araro na. So, yan po ang gawin natin para ang babae ay makaraos ang inyong partner. Na kahit sa tingin ninyo na hindi nyo napapapanatili ang tigas ng inyong piston, ay wala pong masabi ang ating partner. Yun na nga po, dahil kapag nagmamahalan kayo, kahit ano pa yung mga bagay na yan, kung meron namang ibang paraan, ay talaga namang masisiyahan pa rin ang ating partner. Huwag lang tayong mawalan talaga ng pag-asa. Pero ngunit kung meron talagang problema dito o namumroblema na tayo na hindi na talaga tumatayo, ay kailangan natin ng isang doktor para po talaga malaman kung meron tayong mga dinaramdam, no? Yan po ang pinakamahalaga. Ang una, magpatingin po tayo dahil hindi natin alam kung ano ang mga posibleng dahilan na baka kinikimkim na lang natin ay meron na pala yung mga karamdaman na tulad ng diabetes, tapos yung sakit sa puso. Ganun po yun kasi kapag hindi po pala tumatayo ang ari ng isang lalaki, may connection po yun sa dugo. Kasi ang malusog na dugo ay talagang maganda rin ang dugo na nananalaytay doon sa kanyang katawan dahil sa magandang daloy ng dugo, pati doon po sa kanyang piston, maganda rin po ang kanyang daloy. So, yan po ang aking nasaliksik, no? So, kailangan lang natin ng kaunting tiyaga na pumunta sa isang professional kung talagang namumroblema na tayo. Pero yun na nga sinabi ko, kapag nagmamahalan kayo at kung kayang tanggapin ang pag-unawa ng partner sa merong sakit na impotence, ay yun na po ang pinakamahalaga. Ipakita natin na mahal natin ang ating partner na kahit ganun po ang kanyang nararamdaman at hindi po natin kutyain, wala pong diskriminasyon dahil kahit kanino po nangyayari ito. At alam nyo guys, ang dami-daming nabasa ko po sa isang artikulo na sa Pilipinas ay noong 2005, napakarami, ilang milyon na pala ang merong ganitong karamdaman. Kaya parami ng parami. So, hindi po natin kung ano talaga ang mga kadahilanan, ngunit kailangan lumaban lang po tayo. So, kailangan natin ng suporta ng ating mga misis o mga kasintahan kapag nagkaroon tayo ng ganitong karamdaman. So, ayan po, sana nakita mo ang vlog na ito at ginawan ko na lang din ng dahil sa dami na nagtatanong sa akin, ginawan ko lang ng vlog para na rin pangkalahatan. Maraming maraming salamat.